Wala yung aking manok, mga bro Egan. Uhulihin ko baka matinola. Pag napunta sa ibang bahay po ba, baka mawala po. Huli! Hindi ko na mahuli. Ayun na siya mga bro Egan, ha? Pumasok na sa bahay. Ayun na po aking manok, oh. Papasok sana doon sa bahay na yun. Ayun na mga bro Egan. Nandito na sa loob ng bakuran namin. Mahirap po kasi baka mawala. Malaki-laki na rin po ito. Yan, di bali dyan ka na lang sa loob ng bakuran. Hindi ka lang lalabas. Para hindi ka mawala. Yan po yung aking mga manok, mga bro Egan. Tumutuka na po siya. Mahirap po kasi pagka nasa labas. Yung manok po, yung aking manok po, madampot ng iba eh. Malaki na po yan mga bro Egan. Masahugan ng papaya at saka dahon sili. Tinola na po ang labas. Ito po isa mga bro Egan.
Nandiyan lang kayo, kayo lalabas, baka madali kayo eh. Mailap po kasi mga bro Egan, hindi ko mahuli. Di bale dito, nasa loob siya ng aming bakuran. Wala siyang magiging problema. Safety siya mga bro Egan. <laughs> Hindi siya matitinola kasi puro bahay po sa amin mga bro Egan. Tsaka isa pa, makaka-perwisyo rin siya. Dahil pupunta sa loob ng sa bahay, tutuka-tuka doon sa loob ng bahay, mahirap po. Makakaperwisyo sa kapitbahay. Tapos dumi. Dumi niya. Kaya nasa loob siya rito ng bakuran namin, walang problema. Makukulit po aking mga manok, mga bro Egan eh. Papalahi lang ako mga bro Egan ng manok. Pinapalahi ko lang yung aking mga manok. Tapos pagka malaki na, benta. Ganun lang po. Hindi po lahat ng nag-aalaga ng manok ay nagsasabong mga bro Egan. Ika nga eh, nagpapalahi. Pag malaki na, benta. Ganun lang po para may pandagdag income. Ayun, may anak na po yung puti na yun. Ayun, oh. Oh, may anak na po yung puti. Kaya puti rin yung anak niya. Sige po mga bro Egan, ganito na lang po ang aking video. Pinapasok ko lang po sa loob ng bakuran yung aking manok. Mahirap na, baka madali po eh. Sige po mga bro Egan, thank you for watching. God bless po.